Marto.
Magandang gabi din po sa inyo.
Ah, ano po yung grupo nyo? T N V S Community Philippines?
Yes po, sir. Yes po.
O, oh, Ma'am Lisa, ano, kunan namin ng reaksyon kayo, ang posisyon nyo dito dahil sa yung napaulat nga na balakin po dito ng L T F R B na ripasuhin at magsagawa ng pagbawas doon sa mga surge fee, ano, lalo na po sa mga T N V S, ano. Uh, ano po ang posisyon nyo rito, uh, Ma'am Lisa?
Ah, opo, mainit nga po yung usapin tungkol dyan, ano, pero siyempre, um, isa po ito sa nagpapalungkot sa ating mga drivers, no, sa panahon na dapat ay nagre-rejoice tayo ngayong holiday season, no.
Mm-hmm.
Pero, ah, ma- masyado pong malawak ang usapin tungkol dito. Pero sana naman po eh, mapakinggan din kami bilang mga drivers, no, tungkol sa aming saloobin dito na um, alam naman po natin na tuwing sumasapit yung ganitong panahon ng taon, ano, uh, grabe po talaga ang lala ng traffic. Okay, so yung surge po kasi, uh, unang-una, legal naman po ito.
Mm-hmm.
No? Hindi naman po ito pinagdidesisyonan lang ng kung sinong T N C lang or kung sinong um, operator lang, no? Ito po ay legal at may basihan, being ito po ay parte ng fare matrix na inaprubahan po ng ating gobyerno. No? So, um, sa aking palagay po, hindi rin naman po um, karapat-dapat na basta na lang po ito galawin samantalang ang, ang yung buong pamasahe po eh pahirapan din naman po pag kami ay nanghihingi ng ng pagtaas, no? Uh, kumbaga dumadaan din naman kami po sa proseso pag pag sa uh, fare increase ang usapin, no? Kaya sana din po dito sa surge, wag naman din po sanang basta-basta na lang desisyonan. Kasi especially sa ganitong panahon po, na para makapagbigay po ng kalidad na serbisyo ang ating mga drivers, kinakailangan din po sana nilang kumita ng patas.
Uh, Ma'am Liza, uh, para sa kaalaman ng ating mga mga riders, ano, mga viewers, listeners natin, malaki ba ang ipinapatong dito sa surge fee?
Given all.
Uh, kung ikaw halimbawa, matindi ang lalo ng trapiko sa kalsada po para sa mga T N V S.
Mm. Po, hindi po malaking halaga ito. It's just that, um, ayoko lang po magbanggit ng figures, ano?
Uh-huh.
Siguro yung mga T N C na lang ang kausapin niyo tungkol dyan, no? Pagdating sa ganyang bagay, uh, to be specific, no? Pero ito po ay kakarampot na dagdag kita sa mga panahon na kami po ay naiipit sa mahabang traffic, matagal na oras sa kalsada, So, karapat dapat lang naman din po na, na magkaroon sana ng kahit konting surge ang pamasahe natin. Pero hindi pa rin naman po kami makakapanlamang sa ganong paraan eh. Kasi pag, pag, pag-book nyo po, di po ba?
Mm-hmm.
Pag-book nyo po, makikita nyo na agad kung magkano ang inyong pamasahe.
Oo.
Di po ba? So, alam niyo po yung kakayanan nyo.
So pwede naman tanggihan, ibig sabihin. Oo.
Alam niyo po, na ano, pwede naman po.
Mm.
And at the same time, fixed fare po yan. Makikita nyo na po siya ahead of time bago nyo i-place yung booking nyo. And then fixed fare po yan, whether abutin po tayo sa biyahe ng dalawa, tatlong oras like last week po, kung nababalitaan nyo, uh, naalala nyo yung sa Marcos Highway, di ba?
<laughs> Oo. Po, Carmageddon, ano?
Lahat po ng, ng, ng balahaw doon na, na sa traffic.
Grabe.
That lasted for like Cubao to, to Marcos Highway, three hours, two hours. Pero kung nakasakay ka po sa Grab car, hindi po nabago ang pamasahe mo.
Grabe.
Kung yung normal na, na thirty minutes travel time, yun, yun po ang pamasahe. Yung inabot po tayo doon ng three hours, four hours, hindi po nabago, yun din po ang pamasahe. So obviously, talong-talo po ang driver doon kahit po may surge. So imagine niyo po, kung mawawala pa yung kakarampot na surge na yan sa ganitong panahon, kawawa naman po. Baka, baka hindi na talaga, kahit yung limandaan po para sa isa o dalawang pang Noche Buena, baka hindi na po talaga makamit.
Mm-hmm. <laughs> Alright, uh, Ma'am Liza Redulla, no? Maraming pagsalamat sa narinig namin yung uh, posisyon at inyong uh, pananaw dito po naman sa balakin ng L T F R B, T N V S Communication Philippines Representative Ma'am Liza. Magandang gabi po mula sa D Z X L News.
Habang ang makapanawagan kahit sandali,
Maraming pong salamat. Okay, go ahead po. Oh, please.
sandali po, sa ating pong gobyerno, sana po, sana po kami po ay nangangakong magbibigay ng kalidad na serbisyo.
Oh.
Bigyan lang din po kami ng patas na kita at kung sino man po ang lalabag at hindi magbibigay ng hindi magandang serbisyo, rest assured po, binibigyan po yan ng proper sanctions ng ating mga T N C. So sana po mapakinggan din ang aming boses na huwag naman pong alisin yung surge para magkaroon po ng patas na kita at disenteng kita ang ating mga drivers na bumubuhay po ng mga pamilya.
Alright, uh, well taken po. Maraming pong salamat, Ma'am Liza.
Naman po.
Magandang gabi po.
Maraming maraming salamat din po. Thank you so much.
Thank you so much din po, T N V S Communication Philippines Representative Ma'am Liza Redulla sa siya pa rin.